Araw nga ng Lunes to mga mare, hapon na nga yan at nang sinimulan ko nga ang paglilinis sa kusina. Lilinisin ko nga at aayusin ko nga mga mare ang mga nakalagay nga sa cabinet dahil sobrang dudumi na nga. Dahil mga mare, sa tagal na nga na hindi ko nga nalinisan at ilang buwan na nga rin naman ako na nagtatrabaho na nga. Kaya mga mare, hindi ko na talaga naaasikaso ang kusina. Pag hindi ko kasi to mga mare inaksyonan ay wala talaga akong magagawa. Galing pa nga pala kami mga mare sa paghatid nga sa biyanan ko sa terminal ng bus. Dahil si tatay nga mga mare, dito na nga sa amin nag-Christmas at doon naman nga pinabababa ng kanyang anak na panganay na doon na nga lang muna mag New Year. Kaya nga mga mare, hinatid na nga namin muna sa terminal at may bibilhin din naman kami. Nakita nyo ba mga mare kung gaano kaalikabok nga ang mga baso namin? Dahil nga sa tagal na nga naka-stock at hindi nga ginagamit at wala nga ring cover kaya nga inalikabok. Yung iba kasi mga mare, binalot ko nga ng plastic, lalong-lalo na nga yung jug at yung single burner namin na kalan. Yung ibang Tupperware kasi mga mare, hindi ko na nga lang yan binalot kaya sobrang alikabok nga talaga niyan. At ayan nga mga mare, pagkatapos ko nga ibaba ang laman ng cabinet na yan ay winalis ko naman nga ang pinakataas niyan. Inuna ko ngang walisan ang taas mga mare at minsan kasi mga mare doon nga naiipon ang mga dumi nga ng daga. At buti naman nga mga mare, wala naman ako nakita na dumi nga ng daga doon sa taas. At ayan nga mga mare, ibang sulok-sulok nga ng cabinet ay winalis-walis ko na nga. Sa tagal na kasi mga mare na hindi nga nalilinisan ay inagiw na nga ang mga sulok at puro alikabok na nga talaga. Sa tagal nga mga mare, ngayon ko nga lang ulit talaga naisipan nga mag general cleaning nga dito sa kusina. Plus ko nga na nalinis to mga mare, hindi pa nga nakatiles ang C R namin, pati nga itong sahig ng kusina namin. Sa tagal-tagal nga mga mare, ngayon ko nga lang talaga ulit malilinis at itatapon ko na nga mga mare yung hindi na nga mapapakinabangan. Para bawas sikip na rin mga mare. At lahat nga ng mga takip-takip na mga palaman ng tinapay ko ay hindi ko na nga yan itatabit, itatapon ko na nga. Lahat kasi ng garapon ng takip ng palaman mga marit na gamit na nga namin, ginagawa nga naming tabo. Itatapon ko na nga mga mare ang mga takip para nga hindi na nga makakasikip pa dyan sa cabinet. At kita nyo naman mga mare ang lababo ko dahil nga sa sobrang dumi nga ng cabinet ay puro alikabok talaga. Pag sinimulan ko na kasi mga mare, talagang gusto ko talaga ay tatapusin ko. Alas singko na nga dyan mga mare ng oras na yan. At kita nyo naman mga mare, tuloy-tuloy pa nga ako dyan. Kahit ngayon lagayan nga ng baso mga mare, iniis-is ko nga yung mga ilalim. Kaya nga mga mare, pinursige ko na nga na makapaglinis nga rito sa kusina dahil nga sa ados ay may pasok na nga kami at hindi ko na nga talaga ito maiintindi pa. Pag may pasok na nga kasi ako mga mare, hindi ko na talaga maasikaso pa ang mga gawaing bahay nga.
Kay sigurado mga mare, pagod-pagod na naman ang mga kamay ko at hindi naman ako pwede ngang magbasa. Kaya ngayon mga mare, sasamantalahin ko na nga na lahat nga ng mga gamit dyan ay malinis ko na nga at mahugasan. Kahit kasi dito sa lababo mga mare, napakagulo naman talaga ng mga nilalagyan at hindi mo alam kung ano na at sari-sari na kasi ang nilalagay nga dito. Pagpagod na kasi ako mga mare, galing trabaho, hindi ko na talaga muna talaga inaasikaso ang lababo at kusina. Ang iniintindi ko lang talaga mga mare, sa tindahan nga, kung kaya ko namang magawa ay ginagawa ko nga. Kahit nga yung mga lagayan ng tubig namin mga mare, at madudumi na nga, kaya ngayon nga hinugasan ko nga muna dahil nga yung iba dyan mga mare hindi naman na nga ginagamit. Pinamigay ko na nga yung mga ibang tumbler nga ng mga anak ko mga mare dahil nga hindi na nga ginagamit nila at nagsisiksikan nga lang dyan sa cabinet. At yung iba naman mga mare, tinapon ko na nga lang. At yung platuhan naman mga mare, tatanggalin ko nga yung mga plato dyan dahil nga yung ibang plato dyan hindi naman nga nagagamit at puro alikabok na nga. Dahil nga puro alikabok na nga tong platuhan na to mga mare, ipababrush ko na nga lang to sa anak kong panganay. Nang sa gayon nga mga mare, makatuloy-tuloy nga ako sa paghuhugas dito ng mga plato dahil may mga Tupperware pa nga akong huhugasan dyan. Tinawag ko na nga ang anak kong panganay mga mare, ang sabi ko nga brasa na nga ang platuhan sa loob nga ng C R. Para nga mga mare, mapabilis nga ako at magagabi na nga dyan. Pag inabutan pa kasi ako ng hating gabi mga mare, nawawalan nga ng tubig dito at baka nga hindi ko pa matapos tong ginagawa ko. Isasalansan ko na nga dyan mga tumbler mga mare, tapos ko na nga yan dyan hugasan. At napunasan ko na nga rin para dyan mga mare ang tiles nga ng lababo, pati nga yung mga gilid-gilid nga niyan.
So mga mare, fast forward na nga tayo. Ito na nga ang nangyari sa aking lababo mga mare. Kita nyo naman mga mare, malaki na nga ang pagbabago kesa nga nung makalat pa siya. At nilagyan ko na nga siya ng kortina mga mare para hindi rin masyadong maalikabukan yung mga nakalagay dun sa taas. Kalahating kortina nga lang ang nailagay ko mga mare at wala na nga akong pangdagdag na kortina. Nag-iisa lang kasi ang kortina yan mga mare at syempre mga mare dun nga sa sulok nga ng cabinet ko, dun ko na nga nilagay yung mga kawali at kaldero at kaserola.
Kung dito ko pa kasi sa baba ulit mga mare ilagay ay sobrang dudumi nga dahil nga hindi naman nakatiles ang ilalim nga ng lababo namin. For today's video mga mare, ayan na nga ang aking lababo. Kahit hirap na hirap at napagod ako, worth it naman dahil maganda naman ang kinalabasan.